Mga idol, ito yung area na nagka-landslide nung nakarang tag-ulan mga idol. Laki ng damage dito mga idol. Bumagsak yung mga malalaking bato mga idol. Yun mga idol. Oh. Meron ding kahoy. Puno ng saging mga idol. Tumubo na mga idol. Meron ding niyog mga idol. Damage na siya mga idol. Oh. Yan. Niyog yan idol. Yan. Mga idol, malalaking bato mga idol. Yan idol. Yung mga bato bumagsak nung nakarang landslide to mga idol. Sobrang laki ng damage dito mga idol. Yan mga idol, oh, mga malalaking bato. Meron pa dun sa kabila mga idol. Puntahan natin mga idol. Idol. Malaking bato mga idol. Ito. Ito yung mga na-damage mga idol. Puno ng saging mga idol, bumagsak. Idol, tumubo na mga idol. Ito yan. Ito yung puno niya mga idol. Ito mga idol, oh. Yan, puno ng lansones yan mga idol. Nakasurvive siya mga idol. Ito hindi na nakasurvive. Puno ng niyog mga idol. Damage yan.
Ito yun mga idol oh. Ang kahoy na walang bunga, mga walang dahon mga idol. Marang yan mga idol. Damage din. Ito mga idol. Mas malaki dito na damage mga idol oh. Ito mga idol oh. Malaking bato. Galing to doon sa itaas mga idol. Yan mga idol. Yun, puno na niyog mga idol, bumagsak. Yung walang dahon mga idol na puno, puno ng marang yan mga idol. Doon ang galing yung mga bumagsak mga idol ng landslide. Nung nakaraang tag-ulan to mga idol, kasagsagan ng shear line. Yan idol. Kita natin mga idol. Yan idol oh. Laki ng damage dito mga idol.